Ay, grabe. Ang ganda. Sige, bunutin mo. Yan po yung tinatawag na Korean radish. Kaya mo? Sige, kaya mo yan. <laughs> May ugat pa siya, no? Ang laki. Ay, parang ano. Ay, sayang. Tingnan. Yan, ang ganda. Tapos ito po ang bulaklak ng Korean radish. Ayan, ang ganda. Tapos ayan yung mga laman niya, oh. Ang gaganda, ang lalaki. Tapos ito, Dalen, ito tingnan mo dito. Tingnan mo, ang ganda. Ayun, oh, ang laki, oh, ito. Yan, dalawang yan, yung dalawa. Kaya mo?
Ito po.
Oo, yung dalawa. Oh, <laughs> angat mo, angat mo. Kung kaya mo, angat. <laughs> Angat mo. <laughs> Oo, mga ilang kilo?
Dalawa po.
<laughs> Dalawa po. Ito pa isa. Oh, sulitin natin. Ganyan mga hotbura. Oh, ang laki, oh. Tingnan nyo naman. Tingnan niya, Dalen. Oh. Yan po yung tinatawag na Korean radish. Ano po yung mga po pwedeng luto rito? Hindi nyo alam? Ah, hanap pa. Pwedeng, pwedeng dagdagan ko? <laughs> Okay. Ito pa. Sige, bunutin mo ng bunutin. <laughs> Okay lang daw eh. <laughs> Oh, ganyan kasi mga hotbura, oh. Ah, di ba? Kunin mo raw ng kunin lahat. Ang ganda rito. Tapos papakita ko pa yung iba, napakarami. Ayan, ganyan kalalaki yung laman niya. Oh. Ay, ang gaganda. Ay, itong haba. Ba't yung may bulaklak na po, hindi na siya pwede? Ah, pag po may bulaklak na, hindi na pwede. Parang ibig sabihin, parang nalalaos na siya. Tapos, ayan, tingnan nyo, kagaganda. Napakarami. Ibig sabihin pala, pag may bulaklak, hindi na siya pwede. Katulad na ito, ah, wala pa siyang bulaklak. Pwede to. Dali, napakaganda, oh. Ay, ang ganda. <laughs> Oh, ay, ang ganda.
Finger po yan ah.
Ah?
Finger.
Oh, kunin mo na. <laughs> Ang bigat. Grabe, napakaganda ng labanos, no? Ganito pala ang labanos. Tapos, ayun oh, mga nakalabas na sa gilid. Tingnan nyo, oh. Ito may bulaklak, hindi na pwede, ha? Sige, lagay mo na, pwede na yan. Napakarami na natin nakuha. Pwede ay sa sinigang na bangus yan. Ang laki. <laughs> Ayun, pasyal ko na rin kayo. Sulitin na natin. Makita natin lahat. Ang ganda. Ah, pwedeng gawin kimchi. Ito, oh. Ay! <laughs> Labanos na parang upo. Dali na. <laughs> Parang upo. Oh. Parang upo, no? Ganyan kalaki. Oh, ganyan mga hotbora. Sulitin natin.
Ito po.
Bigay kayo ng bigay sa akin, ha?
<laughs> Ito, ito, ito. Ayan oh, ang gaganda. Tingnan nyo, oh. Di ba? Grabe. Pag ito raw po may bulaklak na, kahit maliit pa yung bunga, laman niya, hindi na raw po pwede to. Ayan, katulad ng mga yan. Tapos ito yung pinakabinhi niya. Ito pag natuyo, yung bunga niya, ito yung pinupunla nila. Ito raw yung tumutubo. Di ba? May natutunan tayo pagdating sa labanos. Yan. Ito yung buto. Ang ganda rito. Grabe. Ito puro labanos pala dito. Hanggang dito sa taas. Ang ganda. May pakikita pa ako sa inyo doon sa baba. Mga labanos din siya. Ah, mga namulaklak na. Yung parang kinukunan nila ng binhi. Ay, kahit hindi na pala. Ganon din naman dito. Maghanap na lang tayo nung talagang malaking malaking malaki. Grabe, ang ganda rito. Oh. 'Di ba? Yan, nakita niyo sa baba, puti pag yan. Oh. Ganda rito, ano? Asa yung mga na-outdoor natin?
Ito po.
Ayun, dami. Kaya nyo ba iuwi yan? Ha? Kaya ba iuwi?
Ayaw po para magkamasa si Darla.
Oo nga. Bunot ka ng bunot, ha.
Ginawa ko lalaki.
Uwi mo lahat yan. <laughs> Eto pa, oh. Dagdagan mo pa kung gusto mo.
Malit po.
Tama na yan. Ay po mga katropa, ah, napasulyap ko na sa inyo. Ah, yung mga Korean radish dito, ganyan po kalalaki. At mas may lumalaki pa po pa dyan. Gahita. Ah, ganyan na lang. Eh, sa nakuha natin yan, saka ito. Ala, napakarami pala. Paano natin iuwi yan? Ha?
Wala na po si ate ko.
Ay, hindi. Ah, bigay natin sa mga kababayan nating Aeta.
Oo.
Para makatikim sila.
Bigay natin para may Oo.
Mahilig sila sa labanos eh. Ayun pa mga katropa, bigay na natin sa mga kababayan natin Aeta.